Ang laban ni John Riel Casimero laban kay Luis Lazarte ay naganap noong ikasampu ng Pebrero taong dalawang libo't labindalawa sa Mar del Plata, Argentina.
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
Ito ay para sa interim I B F Light Flyweight title.
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
Ang laban ni John Riel Casimero laban kay Luis Lazarte ay naganap bilang ikadalawamput walong laban sa kanyang propesyonal na karera.
If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
Bago ang labang ito, si Casimero ay mayroon ng record na dalawamput dalawang panalo, tatlong talo, at isang draw.
Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing.
At apat na magkakasunod na panalo na laban bago kay Lazarte.
Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold.
Nagpakita si Casimero ng husay sa pag-timing at pagbasa sa estilo ng kanyang kalaban. Naging maingat si Casimero sa labang ito dahil maaaring mailagay sa peligro ang kanyang buhay dahil sa mga ipinagbabawal na suntok na ginagawa ni Lazarte na mismong referee ay binabalewala.
Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling.
Dahil sa pangyaring ito si Casimero ay buo pa rin ang loob na ipagpatuloy at tapusin si Lazarte.
I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling.
Dahil basa na ni Casimero ang estilo ni Lazarte na panay sugod at yakap.
Uh. I ain't gonna give up.
Naghintay ng timing si Casimero at nang matamaan nito ng isang solid na suntok sa ikasampung round ay hindi na nito pinagbigyan pang makarecover.
Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb.
Sa laban na ito, si Casimero ay nagwagi sa pamamagitan ng knockout coup sa ikasampung round laban kay Lazarte.
I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up.
Subalit, ang laban ay naging kontrobersyal dahil sa mga hindi sinasadyang aksidente sa loob ng ring, kabilang ang mga pagtama sa likod ng ulo at below the belt na mga suntok.
Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb.
At resulta ng laban ay hindi ikanatuwa ng mga fans at kababayan ni Lazarte. Ang tensyon ay mas lalong uminit nang may nagsimula na magbato ng bote at upuan sa miyembro ni Casimero. May mga insidente rin sa labas ng ring, kabilang ang mga bugbugan at pagmumura, na nagdulot ng tensyon sa pangyayari. Dahil hindi mapigil ang mga kababayan ni Lazarte na bugbugin si Casimero. Nagtago si Casimero sa ilalim ng ring matapos ang kaguluhan na naganap sa loob ng ring.
Creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
Ito ay dahil sa tensyon at agresibong reaksyon ng mga taga-suporta ni Lazarte pagkatapos ng laban.
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Nagtagal si Casimero sa ilalim ng ring na mahigit isang oras. Ang labang ito ay nagdulot ng kontrobersya at pag-uusap sa mundo ng boxing at naging isang mahirap na karanasan para kay Casimero sa kanyang karera. Gayunpaman, ang tagumpay niya sa laban ay nagpapatunay sa kanyang galing at kakayahan bilang isang boksingero.
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward.